Losartan at enalapril. Malamang narinig nyo na ang dalawang gamot na ito. Baka nakita nyo sa reseta ng kapitbahay ninyo o baka naman kayo mismo ay umiinom ng mga ito. Sabi nila ay para daw sa high blood pressure ang mga ito. Pero alam nyo ba na mas marami pa silang benefits sa katawan bukod sa nagpapababa sila ng blood pressure? Hello, ako si Doctor Carlo Trinidad, isang internal medicine and kidney expert. Tara, pag-usapan natin ang losartan at enalapril. Ang enalapril ay nabibilang sa pamilya ng mga gamot na A C E inhibitors. Sila yung may mga pril sa dulo ng pangalan nila. Iba pang examples nila ay captopril, ramipril at perindopril. Ang losartan naman ay nabibilang sa pamilya ng mga gamot na angiotensin receptor blockers or A R Bs for short. Sila yung may mga sartan sa dulo ng pangalan nila. Ilang halimbawa nila ay irbesartan, telmisartan at valsartan. Effective silang mga gamot pampababa ng blood pressure dahil parehas nilang pinipigilan ang mga epekto ng angiotensin two. Ang angiotensin two ay isang hormone sa katawan na nangangasiwa sa ating blood pressure. Kapag mataas ang angiotensin two sa katawan, kumikipot ang mga blood vessels at naiipon ang sodium at tubig sa katawan. Lahat ng ito ay nakakapagpataas ng blood pressure. Pinipigilan ng enalapril at losartan ang mga effects ng angiotensin two upang maibaba sa normal ang blood pressure. Magaling talaga silang magpababa ng blood pressure pero hindi doon natatapos ang benefits ng mga gamot na ito. Since nineteen eighties, simula nung, uh, una siyang madiskubre, napakarami na ng mga pag-aaral or trials na ginawa sa daang libong pasyente upang makita ang kanilang epekto sa iba't ibang mga sakit. Naipakita na bukod sa kanilang B P lowering effects, sila din ay nakakapagpababa ng protein or albumin sa ihi na marker ng kidney damage, pinapabagal nila ang pagkasira ng kidneys at paglala ng kidney disease, pinapabagal ang pagkasira ng heart, pinapababa ang risk na ma-heart attack, ma-stroke at magkaroon ng heart failure, at pinapababa ang risk of death, pagdadialysis at pagkakaroon ng kidney transplantation. Ang mga epektong nabanggit ay hindi nakikita sa iba pang klase ng mga gamot na nagpapababa din ng blood pressure. Ang kagandahan pa nito, yung mga benefits na nabanggit ay pwede ring makuha ng mga taong walang high blood. Kaya madalas naming binibigay ang losartan o enalapril kahit sa mga pasyenteng walang high blood. Dahil nga ang tagal na ng ginamit, ginagamit ang mga gamot na ito at ang dami ng mga pag-aaral ang ginawa sa mga ito, hindi nakapagtataka na ang mga A C E inhibitors at A R Bs ang mga pangunahing gamot na nirerekomenda ng lahat ng medical societies sa buong mundo. Subok na ng panahon ang kanilang bisa, safety at napakamura pa nila.
Take note, yung losartan fifty milligrams na nasa eleven pesos per tablet at enalapril ten milligrams na nasa thirteen pesos per tablet ay maaaring makuha ng mas mura pa sa mga generics pharmacies at libreng nakukuha sa mga barangay health centers. Ang mga gamot na ito ay nabibilang sa mga maintenance na gamot. Pag sinabi nating maintenance, dapat araw-araw silang inumin para makuha yung benefits ng mga gamot na ito. Siyempre, ang common na tanong sa akin at sa iba pang mga doktor ay, safe ba sila sa kidneys at liver? Eh, siyempre, pinapainom araw-araw, hindi ba masisira ang kanilang kidney and atay? Pero bago ang lahat, for more information tungkol sa mga gamot, sakit at kidney health, click nyo lang ang like at subscribe sa channel ko. Gaya ng sinasabi ko kanina, subok na ang safety ng mga gamot na ito. nineteen eighties pa sila ginagamit ng milyong-milyong tao sa buong mundo. Ang daming mga pag-aaral over the last few decades na sinasabing safe silang gamitin. Hindi naman yan tatagal sa merkado kung delikado at maraming side effects, di ba? Also, hello! Kidney doctor ako. Bakit ko naman kayo reresetahan ng gamot na makakasira sa kidneys? E di, pinahirapan ko lang yung trabaho ko, di ba? Siyempre, gaya ng iba pang gamot, may mga tao at mga pagkakataong hindi pwedeng ibigay or gamitin ang losartan, enalapril o yung mga kapamilya nilang mga gamot. Hindi sila pwedeng inumin ng mga buntis dahil nagdudulot ito ng mga depekto sa fetus, may acute kidney injury, ibahin ito sa chronic kidney disease kung saan safe silang gamitin, mababa ang blood pressure, syempre, bagsak na nga yung B P tapos painumin mo pa ng pampababa ng B P. Sobrang taas ng potassium dahil sa mga side effects ng mga gamot na ito, na which is pagtaas ng potassium. Ngayon, kung normal lang ang potassium mo at wala kang sakit sa kidneys, hindi mo kailangan matakot uminom ng mga gamot na ito. O di ba? Ang daming benefits ng losartan at enalapril. Sila yung mga halimbawa ng gamot na sulit kasi ang dami nilang naidudulot na magandang epekto sa katawan. Pero remember na bago uminom ng mga gamot na ito, make sure na magpakonsulta muna sa doktor. Hindi naman porket iniinom ni kumare, eh pwede na rin ito sa'yo. Lahat ng gamot ay may binabagayan at dapat ay may reason kung bakit sinisimulan ang mga gamot na ito. Hindi rin dapat kalimutan na ang mga gamot ay bahagi lamang ng pagpapanatili ng kalusugan. Kailangan pa rin samahan ng wastong diet, regular exercise, at pag-iwas sa mga bisyo upang makaiwas sa mga sakit at mga komplikasyon nito.